Isang mapagpalang araw naman po mga kapatid at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, ating po itong kukunin sa Awit, Kabanata limampu't anim, talata tatlo hanggang apat. <clears throat> Sabi po dito, kapag ako'y natatakot, o aking Diyos na dakila, sa aking Diyos na dakila, sa iyo ko ilalagak pag-asa ko at tiwala. Pangako niyang binibitaway, pinupuri ko ng lubos. Tanging sa iyo umaasa't nananalig ako, O Diyos. Sa tao ring katulad ko, hindi ako matatakot. Sabi sa <clears throat> N I V translation, when I am afraid, I put my trust in you. In God, whose word I praise, in God I trust, I'm not afraid. What can mere mortals do to me? So mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. Yan. So dito mga kapatid, ang ating pong pag-aaralan, ito po ay tungkol sa uh, pagtitiwala sa ating Panginoon kapag tayo po ay nakakaranas ng takot, pangamba sa buhay po natin. No? Makikita natin bakit ba natatakot ang tao. Ang tao ay natatakot, maraming uh, uh, reason, no? Maraming factor bakit ang tao ay natatakot. <clears throat> Minsan kapag uh, uh, binigyan ka ng tungkulin at uh, alam mo sa kakaya at alam mo yung yung limitasyon ng kakayanan mo, minsan nagdadala rin ng takot 'yon, di ba? Uh, kapag ikaw ay nagkakaroon ng karamdaman, ng sakit, di ba? Natatakot din yung tao kasi, o kaya kahit magkonsulta sa doktor, natatakot na baka uh, hindi maganda yung magiging resulta, no? Kapag kumukuha tayo ng mga exam, di ba? Kung minsan kasi natatakot ang tao talaga dyan is kapag nakakita tayo ng parang uh, uh, walang katiyakan, di ba? Siyempre, pag nag, uh, nag-apply ka ng trabaho, may takot ka rin. Siyempre, may mga interview, no? Kasi hindi mo alam kung <clears throat> matatanggap ka ba. So, yung kinatatakutan mostly kasi, kasi parang walang kasiguraduhan. Hindi ka sigurado kung matatanggap ka, mananalo ka, uh, mapagtatagumpayan mo kaya, o kaya makakabayad ka sa sa hiniraman mo sa tamang oras, sa tamang panahon. Uh, mostly kasi walang kasiguraduhan eh, no? Kaya tayo ay natatakot. Siyempre, pag alam mo yung isang bagay na may kasiguraduhan ka at alam mo kung ano yung mangyayari, hindi ka matatakot, di ba? Kasi alam mo eh, alam mo na kung <laughs> ano yung mangyayari. So mostly ang tao ay natatakot dahil hindi mo alam <clears throat> kung ano yung magiging resulta ng isang bagay na ating kinaharap o ating kakaharapin pa, di ba?
Pero siyempre, ang kagandahan lang siyempre pag uh, tayo on ta- may takot tayo, yung magandang uh, masasabi natin doon is doon tayo nagtitiwala sa Diyos, di ba? Doon lumalabas yung tunay na pagtitiwala natin sa Panginoon, katulad sa amin na nangangaral ng salita ng Diyos. Kahit ma, ako, matagal na rin ako nangangaral, kasi nineteen ninety-nine pa, is uh, kapag tumatayo ako, nakakaramdam pa rin naman ako siyempre ng kaba, no? Yung kaba. Kasi siyempre, ah, uh, ang pagtayo kasi sa sa tao, hindi ano yan, hindi madali yan, eh, di ba? Lalo siyempre kung salita ng Diyos, yun ipangangaral natin. So nandun pa rin yung kaba. Pero ang kagandahan lang dun is yung pagtitiwala natin sa Panginoon. Kasi minsan kung masyado tayong kumpiyansa, uh, minsan di na natin ano, eh, hindi na tayo nananalangin, hindi na natin na nire-recognize o ina-acknowledge ang Diyos na tulungan tayo. Kasi ang nasa isip natin is, uh, kaya ko naman to, no? Madali lang naman to, no? Minsan pag na, nagdepende na tayo dun sa ating kakayanan, sa ating nalalaman, minsan masyado na tayong confidence sa sarili natin. Pero ang tawag dito mga kapatid, kapag meron takot na dumating sa buhay natin, uh, ang positive nito is, ito yung nagtuturo sa atin na magtiwala sa Panginoon. Di ba? So dito is, uh, kaya nga tayo bilang uh, uh, mananampalataya ng Panginoon, ay doon natin, no? Katulad na itong sinabi sa may awit, di ba? When I am afraid, I put my trust in you. No? Kapag ako'y natatakot, o aking Diyos na dakila, sa iyo ko ilalagat pag-asa ko at tiwala. No? Sabi doon sa Tagalog, yung pag-asa ko, yung tiwala ko, inilalagak ko sa Panginoon. Di ba? Kasi kapag tayo ay nagtitiwala uh, sa Diyos, nandun kasi yung pag-asa natin eh. Kasi dahil sa pag-asa natin, tayo ay lumalapit sa Panginoon. Kasi tayo umaasa sa Kanya, na kung tayo ay magtitiwala sa Kanya, meron tayong pag-asa. <laughs> Di ba? Na dahil sa pag-asa natin, tayo ay nagtitiwala sa Panginoon. Kasi meron tayong pag-asa. Tayo nagtitiwala dahil tayo ay umaasa. So magkakaano lang to, magkakapatid to. <laughs> Yung taong uh, may tiwala sa Panginoon, uh, palagi siyang merong pag-asa. At yung taong may pag-asa palagi sa buhay, kasi nga siya ay nagtitiwala sa Diyos. Diba? <clears throat> Pangako niyang binitaway, pinupuri kong lubos. Diba? Sabi doon, uh, in God whose word I praise. No? Uh, kasi alam naman natin na sa pamamagitan ng salita ng Diyos, talaga mapagkakatiwalaan natin yung kanyang mga salita, yung kanyang mga pangako. Lalo sa ating na mga mananampalataya, uh, tayo ay naglilingkod sa Kanya, tayo ay sumusunod sa kanyang mga salita, tayo ay uh, gumaganap ng ating mga tungkulin, no? Hindi lamang sa, sa paglilingkod sa Panginoon, kundi sa pang-araw-araw natin pamumuhay, kahit sa trabaho natin. Kasi bakit mga kapatid? Kasi ang pinanghahawakan natin is yung pangako ng Diyos na huwag tayong matakot, di ba? Do not be afraid. Kasi alam naman natin na ang lahat ng bagay may kasiguraduhan, no? Sa sa harapan ng Panginoon, no? Kaya sabi ko nga kanina, tayo ay natatakot kasi nga uh, isa sa mga reason is dahil walang kasiguraduhan. Pero kapag tayo ay nagtiwala sa Panginoon, hindi man natin alam kung ano pwedeng mangyari sa kinabukasan, pero ang mahalaga doon, alam natin, tayo nag, uh, nagniniwala at umaasa na alam ng Diyos yung pwedeng mangyari sa kinabukasan. Kaya nga yung pagtitiwala natin, sabi doon, inilalagak, no? Ibinibigay natin, uh, inilalagay natin sa, <clears throat> sa kamay ng Diyos. At sabi doon, in God whose word I praise, in God I trust, and I am not afraid. Kasi gano'n naman talaga, kung tayo nagtitiwala sa Panginoon, wala kang dapat katakutan, no? Kaya nga sabi niya, what can mere mortals do to me, no? O Diyos, o sa tao rin katulad ko, hindi ako matatakot. Siyempre, gano'n naman ang sinasabi ng Bible eh, huwag kang matakot sa mga taong pumapatay ng katawan at wala na, pagkatapos yun ay wala na magagawa, di ba? Yung katakutan natin, yung Diyos, no? Kaya nga bawiin yung buhay natin, no? Kaya <laughs> hindi lang physical, kundi kahit yung spiritual natin buhay, no? Pwedeng uh, mawala ito at kunin ng Diyos, di ba? Kaya makikita natin mga kapatid, nandun dapat yung pagtitiwala natin sa Kanya. Kasi kaya niya tayong tulungan, uh, ano man ang ating pinagdadaanan, ano man yung sitwasyon ng ating pamumuhay. No? Hindi dapat tayong matakot, hindi dapat tayong madaig ng takot, no? Bilang tao, siyempre normal, meron tayong pangamba, meron tayong takot, pero ang ano dun is, huwag tayong magpapadaig, huwag tayong uh, uh, magpapailalim sa takot, di ba? Uh, sa ating pangamba, kundi dito, ang salita ng Diyos, palaging uh, itinuturo sa atin na tayo ay magtiwala sa Kanya. Ilagay natin yung ating uh, pag, pag, yung ating tiwala, yung ating pananampalataya, yung ating pag-asa sa Panginoon. At uh, sino man na nagtitiwala sa Kanya ay tunay, sinasabi naman ng salita ng Diyos, hindi mabibigo. So yun ang kagandahan kasi ng kanyang salita eh. Kaya nga sabi doon, yung kanyang mga salita, aking pinupuri. Di ba? Pangako niyang binitaway, pinupuri kong lubos. Yung in God's, in God whose word I praise, talagang pinupuri niya kasi uh, kapuri-puri naman talaga yung mga salita ng Panginoon, yung kanyang mga pangako, kasi alam natin, yung pangako ng Diyos, ito'y nangyayari. Ito ay nagaganap, ito ay uh, uh, makikita natin na talagang totoo. No? May, may kasiguraduhan. Kapag ang Diyos kasi ang nangako, kapag ang Diyos ang nagsalita, may kasiguraduhan. Kaya nga tayo bilang mananampalataya, hindi tayo natatakot kasi alam natin na mapanghahawakan natin, uh, mapapanaligan natin yung kanyang mga salita. Kung ano yung pinangako ng Diyos at kung may kalakip ito na uh, uh, obligasyon na dapat natin gawin, gawin lang natin, di ba? Kasi siyempre pag nangako ang Diyos, hindi naman yung parang wala tayong gagawin, no? Kapag may pangako uh, ang Diyos, katulad niya, sabi niya, Kung kayo mananatili sa akin at ako'y mananatili sa inyo, hingin ninyo ang inyong maibigan at ito'y pagkakaloob sa inyo. Sabi doon sa may John chapter fifteen, no, verse uh, seven, di ba? So sabi doon, kung kayo mananatili at ang mga salita ko mananatili sa inyo, ano man ang inyong uh, maibigan, ipagkakaloob sa inyo. So, yung pangako ng Diyos, ipagkakaloob yung lahat ng ating pangangailangan. Pero ang sabi niya doon is dapat tayo manatili sa Kanya at sa Kanyang salita bago natin uh, matanggap yung mga pangako ng Diyos, di ba? Ganun yun eh. Katulad ng Seek ye first the kingdom of God, yung Matthew chapter six verse thirty-three, di ba? Yung uh, sabi doon is, pag sumakita ninyong uh, uh, pagharian kayo ng Diyos at uh, yung kanyang katwiran, di ba? Yung mamuhay ayon sa kanyang katwiran at ang lahat ng bagay ay ipagkakaloob sa inyo ng Diyos. No? Yung pangako ng Diyos yun na ipagkakaloob yung lahat ng bagay sa buhay natin. Pero meron tayong dapat gawin. Ano ba yung dapat nating gawin? Yung pagsumakitan, yung seek ye first the kingdom and His righteousness. Yung pagsumikitan natin yung kanyang kaharian at yung kanyang katwiran. At uh, pag ginawa natin yon, uh, mararanasan natin yung pangako ng Diyos. So, ganun din. Diba? Kailangan natin pagkatiwalaan ang Panginoon, uh, umasa sa Kanya, panghawakan yung Kanyang salita, pero kapag pinanghawakan natin yung salita ng Diyos, meron tayong dapat gawin. Diba? Hindi yun parang, uh, kasi hindi naman tayo tinuturuan ng Diyos na asa na lang tayo ng asa sa Panginoon na walang ginagawa. No, kailangan mga kapatid, sabi nga, nasa Diyos ang awa, nasa taong gawa. No, ibig sabihin, meron talaga tayong gagawin kasi hindi tayo tinuturuan ng Diyos na maging tamad. No, hindi yun tinuturo ng Panginoon. Kaya nga sa buhay natin, kailangan tayo ay uh, patuloy na manalig sa Kanya. No? Tayo'y patuloy na umasa sapagkat alam natin na sabi nga, ang sino man nagtitiwala sa Panginoon ay hindi mabibigo. No? Kaya nga dito mga kapatid, uh, ito lamang yung gustong ipaabot ng Diyos po sa atin na kapag tayo'y dumaranas ng mga pangamba sa buhay, nire-remind tayo ng salita ng Diyos na siya ay ating pagkatiwalaan at tayo umasa na anuman yung mga bagay na nag, uh, nagiging cause ng takot natin, kapag kasama natin ang Diyos, wala kang dapat ikatakot. Di ba? Katulad sa mga magulang natin, pag tayo ay pakiramdam natin, nag-iisa tayo, ba, puno tayo ng takot. Pero kapag nandyan na yung mga magulang natin sa tabi natin, tumatapang tayo. <laughs> Di ba? Kasi nga bakit? Kasi alam natin hindi tayo nag-iisa, kasama natin siya. So yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos ay patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless po sa ating lahat.